Ayan mga kababayan, magandang magandang gabi. So ito nga po, napakaraming tao po andito na nanood sa ating uh, dancing fountain dito sa harapan po ng Bonifacio Shrine, dito sa tabi po ng Manila City Hall. At ito nga po, uh, magandang magandang uh, uh, gabi po sa ating lahat, no. Ngayon po ay January one, twenty twenty-one. At ito nga po, ano, parang uh, uh, napaka uh, ganda ng nangyayari dito sa Manila. Kasi nga po, naging uh, tourist spot. Itong uh, Bonifacio Shrine, which is sa tabi po ng Manila City Hall, uh, kita nyo naman kung uh, ano yung uh, uh, reaction, no, ng ating mga kababayan na uh, andito. Dito sila at uh, dito nila uh, napag uh, pasyalan itong uh, uh, bagong taon mga kababayan. So, which is dito naman sa uh, tabi ng Manila City Hall ay wala po ditong entrance, open ito sa public. Kaya yung ating mga kababayan ay uh, dito sila nagpasyal, uh, no? Kasi yung ibang pasyalan sarado. At uh, yun nga po ay wala pong uh, bayad yung area na to, no? Kaya dito nga po, no, kita nyo dito sa ating uh, video ay talagang ang dami pang mga bata na andito sa ating uh, uh, Bonifacio Shrine. So mga bata andito, no, eh mga nakaupo po dito, mga bata po yan. Uh, akay-akay ng kanilang mga magulang. Ayan, no, kasama ng kanilang magulang, ayan dito. Ayan, dito sa may uh, uh, stage. Andito may mga nakaupo din dito ng mga bata.
Ayan. Ayan sila. Hi! Ayan dito. <laughs> So, dito naman na side. Ayan po. May mga customized bike nandito. Naka, ano dito, naka display. Ayan po, ano. Okay, dito na side at uh, kitang-kita nyo dito, napakarami po na tao nandito. Akyat tayo dito sa stage para makita nyo yung kabuuan. Okay, dito na tayo sa stage. At uh, ayan po, yung area na to, napakaraming bata. Yung mga bata, ang saya nila, parang hindi uh, matumbasan yung kanilang kasiyahan, no? Dati po, uh, wala naman nagpapansin dito sa uh, dito sa Bonifacio Shrine, no? Ayan dito, wala namang dito dating ganito. Which is nanalo po si ang ating mabuting Mayor Yorme Isko, ano. So ang ginawa niya, pinaganda niya itong uh, uh, kartilya, no? Itong Bonifacio Shrine. So ang nagbunga po ito. Uh, tinatamasa ng mga kabataan itong kagandahan po ng uh, uh, Bonifacio Shrine. Kaya dito, maraming tao dito. Pero sarado po yung ating Kapitolyo. Kaya kita nyo, wala pong uh, pila dyan. Uh, iba pa rin ang uh, Pasko dito sa Pilipinas, mga kababayan. So ito po yung Giant Christmas Tree. Ayan, kita nyo to. Ang ating uh, Kapitolyo. Ayan po. Okay, dito naman na side. Ay, ay may mga bata na dito. Sana hindi sila magkalat. Okay, ay may mga bata pa dito. Kasama din kanilang mga magulang. Ay, andyan na sila. Photo picture. Ayan, yung mga mangnanay andito. Mga bata andyan. Well, kanya-kanya silang pwesto para po makapag uh, picture po, ano. Dito sa Bonifacio Shrine. Dito sa Giant Christmas Tree, no? Ayan. May mga benta din na pailaw-ilaw.